Sa kabila ng lahat ng nangyari, ikaw pa rin ang nanay niya. Kailangan ka ni J R. Kailangan mo lumaban.
Salamat, Gina. Tinulungan mo pa rin ako. Kahit walang kapatawaran yung kasalanan ko. Mula noon hanggang ngayon, napakabuti mo pa rin, kaibigan.
I want to be your friend. Forever.
Betsy, nakalimutan mo na ba? We used to call each other F F.
The best ka talagang F F. My pakpak and forever friend. <laughs> Happy ka? Siyempre naman!
Friends forever. Tama ka, Gina. Ikaw lang yung kaibigan ko. Ang pinakamabuti kong kaibigan. Bakit? Bakit ko sinira? Bakit ko sinayang?
Betsy, lahat naman tayo nabubulag. Sa maling paniniwala. Hindi mo kasalanan. Naniwala ka. Mas importante yung pangarap kaysa pagkakaibigan. Pero I see you. I see the good in you. Sana makita mo din. Kaya kailangan mo lumaban.
Kahit anong gawin ko, hindi mangyayari yun. Kasi, kasi magkaiba tayo. Napakabuti mong tao, tao, Gina. Pero, pero ako,
May pag-asa ka pang bumangon sa lahat ng to. Meron pa. Lumaban ka para kay J R. <laughs> Please.
hindi na, hindi na, hindi na. Tama na sa akin na alam ko na sa inyo yung anak ko.
Sana, sana, patawad niyo ako. Ni Gerard, ni Robert, higit sa lahat, Gina, ikaw. Sana, mapatawad mo ako. J R, anak.
Ito siya.
Mahal, mahal kita. Gina. Salamat. Salamat.
<laughs>